Magandang araw, mga kababayan, narito na ang pinakabagong update ukol sa lagay ng panahon sa ating bansa. Bago ang lahat, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para sa mga susunod na updates. Ayon sa latest update ng PAGASA, patuloy pa ring umiiral ang southwest monsoon o habagat na siyang pangunahing dahilan ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng bansa. Samantala, isang low pressure area, LPA, ang kasalukuyang minomonitor na huling namataan sa layong 240 kilometers east of Virac, Catanduanes. Ang LPA na ito ay nagdadala ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng Central at Southern Luzon, maging sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Posibleng maging bagyo ito sa mga susunod na araw. Ayon sa pinakabagong analysis, mababa ang posibilidad na maglandfall ito sa alinmang bahagi ng bansa. Subalit, lalo nitong palalakasin ang habagat, kaya't inaasahan pa rin ang scattered rains and thunderstorms sa maraming lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao ngayong araw at sa mga susunod pa. Paalala sa lahat, maging alerto at maghanda sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. At ang lagay ng panahon ngayong Sabado? Dulot ng LPA, maulan ang panahon sa mga lalawigan ng Aurora at Quezon, pati na rin sa buong Bicol Region. Samantala, makararanas din ng katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa, dulot ng habagat. Kung lalabas, huwag kalimutang magdala ng panangga sa ulan at mag-ingat sa banta ng flash floods at landslides. Sa Ilocos Region, mataas ang tiyansa ng ulan tuwing hapon at gabi. Sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon, asahan pa rin ang scattered rains and thunderstorms dahil sa localized thunderstorms. At ang temperatura sa Metro Manila, bahagyang mainit at inaasahan ang temperatura na mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Cebu ay makakaranas ng katulad na lagay ng panahon na may temperaturang mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, habang sa Davao ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ngayong araw, inaasahan ang 50 to 100 millimeters ng pag-ulan sa mga sumusunod na lugar: Palawan, Occidental Mindoro, Batangas, Quezon, Bicol Region, Northern Samar, Eastern Samar, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, at Zamboanga del Norte. Bukas Sunday, 100 to 200 millimeters ng ulan sa Palawan at Occidental Mindoro, 50 to 100 millimeters sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Quezon, Bicol Region, Northern Samar, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, at Zamboanga del Norte. At sa Lunes, Monday, 100 to 200 millimeters ng ulan sa Palawan at Occidental Mindoro, 50 to 100 millimeters sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Bicol Region, Northern Samar, Antique, Aklan, Iloilo, Capiz, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, at Zamboanga del Norte. Dahil inaasahan ang pag-ulan hanggang sa susunod na linggo, nararapat lamang na maghanda na tayo ngayon pa lang. Ihanda ang mga emergency kits at makipag-ugnayan sa inyong local government units, LGU, para sa mga kaukulang hakbang para sa inyong kaligtasan. At sa lagay ng karagatan? Sa ngayon, walang nakataas na gale warning kaya pinapayagan pa ring pumalaot ang ating mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Posibleng itaas ang gale warning sa silangang bahagi ng Southern Luzon at Eastern Luzon sa susunod na linggo dahil sa habagat at sa LPA na maaaring maging isang bagyo. Kaya't manatiling nakaantabay sa mga inilalabas na weather update. Iyan po ang latest sa lagay ng panahon sa buong bansa. Kung nakatulong sa inyo ang ulat na ito, paki-like, paki-share, mag-subscribe, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para sa real-time weather updates. Stay safe and dry, mga kababayan.